Tinalakay sa B T A Parliament ang panukalang Bangsamoro Budget System Act at binuksan na rin ang interpellation sa proposed measure kung saan isa sa mga nagtanong si Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo hinggil sa probisyon na i-penalize ang mga ministeryo na hindi makakagastos ng buong budget sa buong taon. Ayon sa mambabatas, maganda sana kung may pag-aaral kung ano ang dahilan kung bakit hindi nauubos ng mga ahensya ang perang pinlano at pinondohan. Ang News Now mula kay Mark Uy.
Sa naganap na interpellation kaugnay sa pagtalakay sa Bangsamoro Budget System Act, inilahad ni M P Naguib Sinarimbo ang tanong hinggil sa probisyon na i-penalize ang mga ministeryo na hindi makakagastos ng buong budget sa buong taon. Ayon sa mambabatas, maganda sana ito kung mayroong pag-aaral kung ano ang mga dahilan kung bakit hindi nauubos ng mga ahensya ng gobyerno ang perang pinlano at pinondohan. Sa ganitong paraan, ayon sa opisyal, mapapangalanan kung saan may mga problema at kung anong pulisya o batas ang kailangan gawin upang maiwasan ang mabagal na paggamit ng pera ng Bangsamoro Government. Ayon sa Ministry of Finance, Budget and Management ay nasa eighty-five percent. Mark Uy, IMINDS Philippines.